May kasalanan ba sa itong babae ito? Mainggit ka?
Sa taas ang ano de.
Ha?
Sa taas.
Huwag kang mainggit ha. Magtrabaho ka na maayos. Magbalik loob ka sa ama. Kaya mo lang mangulam eh, manakit eh. Wala namang laban. Sige, tanggalin mo, bunutin mo, pati yung ulo niyan. Mga aswang kasi yan, yung mga ano, mangkukulam, mga nagbibigay ng hard time, di ba Kuya Boy? Mga elementong mga itim, duwende, yan ang nagbibigay ng sakit. Minsan didisgrasya pa kayo, bababangga kayo, mapapatid kayo, malalaglag kayo sa, madudulas kayo sa semento, wala naman tumutulak. Sila-sila mismo. Kasi inutusan yan eh. Inutusan yan. Minsan may mga galit kayo sa tao, yung palipad hangin. Sige, tanggalin mo lahat. Yung likuran niya, yung batok niya, nilagyan mo ng, may nilagay ka dyan sa likuran niya. O, tignan mo, oh. Kayurin mo pati yung bala yung likuran niya. Kayurin mo, bilisan mo. Kayurin mo, bilisan mo. Wala kang ititira, ha? Sige, kayod. Sige. Wala kang ititira kahit konti, ah. Santo Sige, kayod. Nakaganyan lang yan, masakit na masakit. Yung pati lalamunan, sinalaksakan mo pa ng kung ano-ano yan. Wala kang karapatang manakit ng kapwa, ha? Hindi ikaw ang lumikha dyan, ha? Magbalik loob ka. Sinusunog ka na sa impyerno. Huwag ka maniwala sa demonyo. Sige. Sige. Bunutin mo yung nilagay mong tinik niya sa sikmura. Sige, sana mo. Bunutin mo. Tanggalin mo lahat. Wala kang ititira, ha? Tanggalin mo. Bilisan mo. Bilisan mo. Naiinip ako. Bilisan mo. At huwag na huwag ka nang gagawa ng masama, ha? Magbagong buhay ka na, ha? Ha? Huwag ka magpa-uto sa demonyo. Alisin mo na yung nalalaman mong pangmumolestya sa kapwa. Sige, kayurin mo yan. Wala kang ititira. Sige, kayurin mo lahat. Bunutin mo. Paliitin mo yung tiyan na yan. Paliitin mo yan. Sige. Bilisan mo. Ang tagal. Bilisan mo. Pati yung likuran. Yung likuran niya. Yan, tanggalin mo. Pati yung ulo niya. Sumasakit yung ulo niyan eh. Hindi mo pinapatulog eh. Hmm?
I know, I know.
Ubusin mo. Sige. Kakantahan pa kita dyan.
Yeah, yeah, yeah. I know, I before I have
Gusto mo kantahan kita? Sa to, dare, tene, rota.
Tor arepo tenet opera protas.
Sige.
Bilisan mo. Bilisan mo. Ang dami mo palang nilagay dyan, kaya pala namamanas yan. Tapos pag pupunta sa doktor, walang finding. Kasi nakabara, binabarahan nila yan. Hanggang sa, wala. Mamamatay ka na walang laban. Sige, tanggalin mo. Ang bata-bata pa niyan eh. Kinuhaan mo na nga ng anak eh. Di ba? Hindi ka pa nakontento, gusto mo pang kunin yung nanay. Ang lupit mo naman. Kumain ka na lang ng manok. Manok na buhay. Ha? Aswang kasi gumawa niyan eh. Yung anak niya, inaswang din nila.
Mm. Mm-hmm. Ang ganda ng aso niya, no?
Sige, tanggalin mo. Gamitin mo yung dalawa mong kamay. Ang tagal-tagal. Naiinip ako. Bilis.
Ha?
Ang laki.
Hindi karne, hindi.
Pati yung tuhod niya, nilagyan mo. Ang laki ng tiyan, hindi normal.
Dog food talaga.
Ay, nakain na, dog food na.
Sige, tanggalin mo. Bilisan mo. Please, masusunog ka dito.
Hmm.
Ah, ulo ng manok yung alam ko.
Sige, tanggalin mo.
Uod na adobo.
Mamaya ka na uminom ng ay, dito sa baba. Malamig yung huwag kayo inom ng malamig.
Yung lalamunan, yung lalamunan. Sige, baka pinakain mo na yan, ha?
Yan, oh. Ano bang aso yan? Anong klase ng aso?
Tanggalin mo, bilisan mo.
Ano bang tawag ng tao malaki na
Bilis.
Ano tawag?
Bilis.
Wala.
Up! Dilat.
Vodka. Vodka.
Dilat.
Anti, ano?
Strong.